Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ang pag-uusapan natin tungkol doon sa mga pabahay ng gobyerno na under DHSUD naman to. So ito po yung pabahay para sa lahat ng mga Pilipino. Hindi lang ho para doon sa mga informal settler. So ito po, kahit hindi ka informal settler, nangungupahan ka, minimum wage earner ka, nagtatrabaho ka, basta lahat, no? Na mayroong kakayahan na makapagbayad sa magiging monthly para sa pabahay ng gobyerno na under DHSUD po ito. So, sasabihin ko po sa inyo <laughs> kung nasaan itong mga ginagawang pabahay ng DHSUD. Okay, yan. Meron sa Quezon City. Karamihan pala dito, ano na, no? Itong ginagawang pabahay ng DHSUD sa Quezon City, itong mga ano to, high-rise building. Yung mga ginagawang pabahay na to na DHSUD. So ito yung ngayon sa kasalukuyang gobyerno, no? Ang ginagawa to. So bali, iba ito sa NHA, sa National Housing Authority. Okay? So ito po yung project ng 4PH, no? So under DHSUD po siya. At yun na nga, ang sumunod sa Caloocan City, Camarines Sur, Salaan, Zamboanga City. So ito po yung meron ng mga nakatayo. Kaya kung tawag dito, gusto ho ninyong mag-apply, pumunta na ho kayo sa opisina ng DHSUD, hanapin lang ho ninyo. Search nyo lang po sa Google. <laughs> At alam ko ituturo po siya ng Google sa inyo at 100% makakarating po kayo dun sa opisina po nila. Para sa ganun, makakuha kayo ng magandang information regarding kung paano po kayo makaka-avail sa pabahay ng gobyerno, no? Para sa lahat ng mga Pilipino. Wala na ho itong target na kung ano. So ito po'y lahat. Basta meron ho kayong kakayahan na makapagbayad, meron ho kayong trabaho, at hindi ho kayo senior citizen. So, pwedeng pwede po kayo dito. Kahit kayo'y nakatira sa informal settler, nangungupahan kayo, so et cetera. So, ayun po ay base sa sabi po ng gobyerno ho natin. Ito po'y pabahay para sa mga lahat ng Pilipino na merong kakayahan na makapagbayad, no? Sa ipapataw ho nilang monthly. Pero itong mga pabahay nito, hindi ho katulad nito. Hindi katulad niyan. Mga high-rise building po siya. Parang condominium type. At kainaman, eh, nasa city na. Di ba? Ang galing nito. So doon naman tayo sa mga ongoing project pa ng DHSUD. Meron sa Palayan City. Meron sa Nueva Ecija. Meron sa Isabela. Meron sa Iligan City. San Fernando City, Pampanga.
Candaba, Pampanga, Bulacan, Alitagtag, Batangas, Minalin, Pampanga. Napakadami pa rin ito, Diyos me. Baka magsawa <laughs> kayo. So yung mga nasa probinsya, doon sa mga nabanggit ko, ay maaari ho kayong mag-apply sa DHSUD, no? At hindi lang yung puro mga informal settler yung maaaring maka-avail sa pabahay ng gobyerno. So ngayon, ito pinag-uusapan natin ay pabahay na ho para sa lahat. So lahat po ay po pwede na maka-avail. No, nasa ano yun, ang kodiko natin? Ito. Kasi kodiko natin. <laughs> At sa Tanauan City, Batangas, meron. Di ba ang galing? Laguna. Wow! Bacolod City, Negros Occidental, Misamis Oriental, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Davao City, Davao del Sur. Ganun po kadami yung pinagagawa. So bali ilang lalawigan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 ah. Sa probinsya, yung mga ongoing, ito yung mga ongoing na ginagawa ho nila. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 na lalawigan na pinapatayuan ng pabahay ng gobyerno para sa lahat ng mga Pilipino. Hindi ito po lang para sa mga informal settler. Ito po'y para sa lahat ng mga Pilipino at hindi ho katulad nito. Sila po'y condominium type yung dating ng mga pabahay na to. Yung po doon sa mga ongoing ha, doon ho sa mga meron na ho dito sa Metro Manila, yan, Quezon City, Caloocan City, at meron na ho isa sa Bicol, Camarines Sur. Wow, ang galing. Tapos sa may Salaan, Zamboanga City. Bali, apat na na lokasyon na meron na nakatayo para doon sa pabahay ng gobyerno para sa lahat ng Pilipino na under DHSUD. Kaya kung sino man yung nagnanais na magkaroon o magkabahay, no, sa gobyerno, eh magpunta na ho kayo sa DHSUD office, i-search nyo lang sa Google o kaya sa Waze para makita ninyo naman ho yung opisina ho nila. Kung hindi, wala naman ng opisina, tingin ko 100% may opisina yan dito sa mga probinsya na nabanggit ko na kung saan merong itatayo na mga pabahay ng gobyerno na parang condominium type ang dating. So high-rise building po siya. At dito sa apat na meron na sa Quezon City, Caloocan City, eh, subukan ho ninyong mag-inquire sa LGU po ninyo, katulad sa Quezon City. So sa munisipyo ng Quezon City, saka Caloocan City. So sa munisipyo ng Caloocan City, 100% tingin ko alam po nila to. Ngayon kung hindi ho nila alam, at alam nyo naman na malapit ho kayo sa opisina ng DHSUD, magdiretso na lang ho kayo ng DHSUD para hindi na kayo dadaan pa ng LGU. Di ba? So, ganun na lang ang gawin ninyo. Pero doon sa malayo doon, eh, doon, ganun yung gawin ho ninyo. Pero sa akin, mas the best na direkta na lang ho kayo sa DHSUD. Para nang sa ganun, mas konkreto, mas tama, mas angkop na maibibigay o yung makukuha nyong impormasyon regarding ho sa pabahay ho ng gobyerno para sa lahat ho ng Pilipino. Okay, yung pinag-usapan ho natin, hindi po ganitong itsura ng mga row houses. Hindi po ganyan. So, high-rise building po siya, condominium type yung pinag-uusapan ho natin na pabahay under po sa DHSUD project ng department, no? DHSUD offices na pinangasiwa ng gobyerno ng Pilipinas. Okay, so yun lang. Sana nabigyan ko kayo ng magandang impormasyon regarding sa isa pang pabahay ng gobyerno para sa lahat ng mga Pilipino na hindi ho under ng NHA. Eh, magkaroon ho kayo ng idea. So, napakadami ho nito, parang 20 <laughs> provinces, no? Yung merong ipapatayo, no? Na pabahay ng gobyerno na under DHSUD para sa lahat ng mga Pilipino. Okay? So, hindi na tayo magtatagal. At maraming maraming salamat po sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So tuloy-tuloy lang ho tayo paggagawa ho natin ng content na pagbibigay ho natin ng idea regarding ho sa mga pabahay po ng gobyerno. Go na po tayo. Maraming salamat po sa inyo.